Nakakatulong siya, mas umaastig, 'di ba?
May
Kasi siyempre mas wala kang naaamoy na anything feminine, 'di ba?
Charot. In-interview pa si J C eh.
So, mas even the way you you move, you talk, mas may may angas ganyan nung time na yun.
Pero ikaw talagang you're into perfume? Kumbaga 'di ba may
Oo, mm, very ano sa'kin, um, ah, impressive sa akin, very attractive sa akin 'pag mabango ang isang tao.
Gusto ba magka-third eye din?
Ma ma mabango ba si ano, charot, oh.
Gusto ko ba magka hindi, hindi ko hindi kung okey lang po talaga, kaya na po ni J C yan.
Ayaw mo talaga, natatakot.
<laughs> Oo.
First time mo nalaman yung kay J C na mm.
Oo, kasi ano hindi niya kinuwento sa buti na lang kanyo kasi talagang mawawala yung power ng perfume. <laughs> Takot na ako agad-agad. <laughs> Kung kinuwento niya sa'kin sa set pa lang, ayun, baka hindi po ako ang tamang tao mabuksan ng third eye.
Pero wala ka pang nakikita ever? Yung wala ka pang mga ah, wala pa.
Wala, wala. Puro mga ano lang, puro
Hindi.
Pakiramdam.
Like yung balahibo mo tumatayo, may mga gano'n.
oo, advance lang talaga ako magkus oh, ayan mga ganyan lang. Ay hindi, meron isa sa pero nasa picture na, eh, hindi ako yung nakakita, nakita ko lang yung picture pero yung mismong doon talaga, hindi. Ano nag-Corregidor kami sa Waray, may nakakuha ng picture na may pugot na ulo dun sa tunnel, Malinta Tunnel, dun nung nag-taping kami dun.
Ah. May nakakuha ng pugot na ulo sa tunnel, na picture?
Mm, picture.
Pero totoo talaga na meron dun?
Sa sa picture nakita?
Nakita ko, nakita ko sa picture, pero yung actual hindi ko nakita.
Ah, oh, marami naman talaga dun.
Marami nga doon, yun.
Pero mas nakakatakot sa'yo, Barbie, yung supernatural or yung mga real, mga psychological na pinagdadaanan nila?
Um, kasi yung supernatural hindi mo pa mae-explain agad, eh.
Hmm.
Pero yung real life horror, like yung katulad ng sinabi ni Direk, yung mga social issues, economical issues na everyday nararanas sorry po, everyday nararanasan natin. Mas nakakatakot yun kasi hindi mo talaga hindi mo siya matatakbuhan, eh. You have to face that reality every day of your life. So yun, para sa'kin mas real life horror talaga.
So nakarelate ka rin ba doon sa part ng character na parang breadwinner siya na kailangan niya itaguyod yung
Oo, kasi isa sa mga nakakatakot na pakiramdam yung wala kang magawa. Wala kang magawa para um, hindi ka na matakot. So dito, wala akong magawa kasi mahirap ako, eh. So mas yun yung nakakatakot na yung pamilya ko nakadepende sa'kin pero wala akong magawa kasi hanggang ganito lang yung kaya kong ibigay, hanggang ganito lang yung trabahong kaya kong gawin, na everyday nakikita ko naghihirap yung pamilya ko. Grabeng takot yun talaga na I face it everyday, I live it everyday, I live with fear everyday.
Hanggang ngayon na medyo okay na yung buhay mo sa pag Do you still get that sense?
Ah, ngayon, ang fear ko is that, um, now that my parents are not getting any younger, syempre yung health. Um, ah, suki sa ospital ang tatay ko. So, yun lagi yung fear of ano, um, not being there for my loved one. Kasi dalawang beses na na, um, na-ospital si daddy na hin- I couldn't physically be there. The first time, nasa lock-in ako ng Waray. So, inoperahan siya and I wasn't physically there. So, talagang takot na takot ako nun. Tapos, yun yung araw na puro breakdown scenes yung kailangan kong gawin. So, hindi ko alam where to put my focus first. Kasi hindi, hindi tinatanggap si daddy doon sa ospital kasi wala pa siyang negative P C R test. Yung mga ganyan, yung mga, oo, eh, emergency na.
Ah, during that time, oo.
Tapos yung pangala-, pangala-, pangalawa naman, um, kinailangan ulit operahan si daddy. Um, tapos, I couldn't physically be there because I was busy doing Pulang Araw, promoting That Kind of Love. Um, tapos, July yun eh, July, I think last year.
Last year, oo.
Tapos, um, yung mga gala preparations, yan, yung mga pre-gala dinner.
Oo nga 'no.
Marami kasing events before the gala eh, na kailangan nandun ako. So parang yung ganong guilt at konsensya na yung trabaho, kahit napaka-importante niyan, at the end of the day, trabaho yan. Kahit gaano kang kakailangan doon, pamilya pa rin ang kailangan mong unahin. So there was a time na parang, um, I had to get ready, like hair and makeup, ng ten A M kasi kailangan kong makarating ng isang block screening for That Kind of Love ng two P M. Pero biglang tumawag yung ospital, yung doktor, kailangan na daw bayaran yung operation ni daddy. So sabi ko, sabi ko sa glam team ko, guys, kaya natin ten minutes, ayusan niyo ako, tatakbo ko sa ospital para mapuntahan ko si daddy. Para makarating pa rin ako sa commitment ko. Pero uunahin ko si daddy.
Nagawa mo.
Oh, so, Bugs, nagmesi ba na lang kami, tapos kilay, ganyan, ganyan. Okay, lakad na, ganyan. So yun, nakarating naman ako. Eh, oh, ayun.
Pero wa ayun, ano nangyari kay daddy at that time, okey lang?
Hindi ko alam kung pwede ko ikwento. Pero basta ano, ah, yung una yung sa tiyan, and then, yan, ganyan.
Parang appendix, hindi naman?
And then yung sumunod yung kanyang ano, ah, thyroid.
Thyroid?
So, um,
Eh, ikaw pa lang naman ang kasama niya dito, gano'n?
ah, ah, kasama naman niya si mama.
I mean si ate mo nasa U S kasi, oo.
Ah, ah, yes, yes, nasa, nasa, nasa U S yung kapatid ko. And ako rin kasi gusto ko rin personally to handle all those things. Kasi isa rin naman yun sa purpose kung bakit Labas yung tiyan ko ngayon sa harap nyo, di ba? Para din naman sa pamilya ko to, di ba? Yung ginagawa ko. So, ano ba naman yung...
Pinokus.
Parang naman naghubad siya.
Oo.
Parang nag-bold
Ah, pinokus talaga eh.
<laughs> Di ba
siya, eh, oh.
<laughs>
yung, di ba? So, ano namang sense ng pagtatrabaho ko ng ganito kung hindi ko masasamahan, kung hindi ko mabibigay yung needs ng family ko. So, yun. Yung fear of not being there for the people I love talaga.
Pero Barbie, grabe ang pagka-professional mo 'no, yung mga katrabaho mo talaga ang nagsasabi.
And, yun. Ah. Uh,
So, kumusta naman 'pag may nakakatrabaho kang unprofessional?
<laughs> bakit may hugot ka? <laughs>
<laughs> Hindi kasi sobrang professional mo, eh, 'di ba, eh, marami rin naman tayong
Ah, well, hindi, well, to be honest, ano yan, isa yan sa mga challenges na I need to constantly remind myself na hindi lahat
Kagaya mo.
yun.
Kaya
<laughs> Kaparehas ko. I, uh, um, I learned the hard way. Um, there, there were many people na hindi masyadong naging maganda yung impression ko just because hindi maganda yung sense of time nila.
Mm.
Pero, um, habang tumatagal yung pagtatrabaho namin together, mas nakikilala ko siya as a person, mas natututunan ko, um, yung kanyang priorities.
Mm. Ah, okey.
And, uh, so doon, siguro mas nilawakan ko na lang yung understanding ko na, sige, siguro talagang challenging talaga for you to be on time, ganyan.
So ini Iniintindi mo talaga.
Baka may ganun talagang klaseng tao. Baka, um, kung ako, ang fear ko is, um, not being there for the people I love, siguro yung iba naman is fear of not doing enough.
Ah.
Kaya in a day talaga minamaximize nila yung lahat ng pwede nilang magawa bago sila mag-taping. Kasi nga naman yung taping, pag nandun ka na, wala ka na, andun ka na eh. You, you, you're paid to wait once you're there. So hanggat kaya mong may gawin prior, gagawin mo na.
So, ano naman ang feeling na nakaka-inspire ka naman ng mga coworkers?
Grabe naman yun. Grabe naman.
Hindi, kahit nga yung mga prof mga veteran na, 'di ba? Kung magsali parang laging pa-tribute
Oo nga eh. Actually,
Kahit si
sa'yo, 'di ba?
papunta, <laughs> ano?
Direk, oo. Kahit si Direk Carlos, 'di
Direk.
Yun nga.
ba?
'Di ba?
Ah, siguro ano, ah, nag, na, na, nakaka, well, just to clarify, hindi ko siya ginagawa just so people, to, to impress.
Ito na, last na.
Hindi ko siya ginagawa to impress.
Mm.
Um, ginagawa ko siya kasi I want to set a good example. Kasi most of the time, thankfully, I am grateful na ako ang bida sa proyekto. And we all know, pag bida ka, you have to set the mood. Um, you are somehow, um, the leader of the group. So you really have to be on guard. You really have to lead properly. Um, kailangan marunong kang, um, bukod sa direktor, ikaw din bilang bida, kailangan marunong kang tumimpla ng set. You have to set a good example. So, um, Hindi naman pinipressure, pero like, I want them to know na hindi ako basta-basta katrabaho. Para kahit sila, um, they get to be on their toes when they work with me. Para maganda yung ano, 'di ba, yung efficiency natin, 'di ba? Mas mas healthy yung working relationship, walang tatamad-tamad, walang okay na yan. Kasi lahat kami talaga, hindi, mas maganda ganito, mas maganda ganito, ganyan, ganyan. Hindi, hindi ako pagod, didiretso ako, ga- galing akong ibang taping, ganyan. Yung ganon. Yun.
Asan siya?
Nabaha, nabaha siya. Hindi, joke lang, joke.
Boo! No.
Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
<laughs> Akala, uy, grabe si Euwenn.
Joke lang.
Huli ko siya nakita yung content shoot namin sa...
Buti, buti si J C nakarating.
Oo nga. Oh, <laughs> nagbangka papunta. Well, um, my experience working with Euwenn, um, well, one thing, mahal na mahal siya ng camera. Ang ganda ng rehistro niya sa camera. Talagang uh, kuhang-kuha niya yung puso ng audience. Um, tapos yung, yung mindset din niya kasi bilang bata, nakatulong din sa character niya as Jonas para mas maging relatable at mas lumalim yung character ng kapatid kong si Jonas. And um, o- okay naman, okay naman yung bata. Um, mahilig kumain. <laughs> Ah, ano, ang lakas kumain. <laughs> Di po ba? Ang lakas kumain ng bata, nakakatuwa. And ayun, okay naman na nakikipag-usap siya sa lahat, ganyan, nakikipagbiruan siya sa aming um, mga producer, sa aming staff, kasi siya, sila din ang kasama niya sa Firefly. So, ayun, na naramdaman ko na very comfortable siya sa set namin. Yan.
Oo, parang pati ko mag-isip yung